This is the part two sa aming videos. So, syempre, kasama pa rin namin yung may-ari, yung taga-asyenda, ah, si Roth.
May-ari.
Okay. So, dito na, ito na yung ang
Mga ko ba?
ah, si Kuan. Ato, ah, nag yan. So, ito na po siya, guys. Ah, ang aming lamaw.
Ako ka.
Amiga? Hala, amiga, dili jud sayon ang magkuskus. Sorry jud kaayo. Dugay kaayo, amiga, sorry. Kung pwede palang i-magic tanan, gi-magic na namo. Yan, ito na po, guys, no.